Hello guys! Ito na naman tayo sa kabilang lote. Ano kasi ako ngayon, gagawa ako, magsosowing ako ng buto ng olmete ulit. Kasi January 8 na ngayon, hindi pa ako nakakapagtanim uli ng panibago. Kasi yung tinanim ko nung nakaraan, ibenta ko na siya ng December bago mag-Christmas. Di ba nabanggit ko nga sa inyo yun? Tapos ngayon, siguro pa pang February to o last first week ng March. Yan, malalaki na yan. Kaya ngayon, ang gagawin ko ngayon, pakikita ko sa inyo yung paggawa ko ng paso, pinakapaso niya. Ito, kailangan ito ang gagamitin kasi hindi manginginit yung ugat niya, yung halaman ng olmete sa styro. Kasi pag plastic, hindi pwede yun. Baka mamatay yung olmete. Kasi ang olmete, maselan yan eh. Kaya kailangan sa styro. Tapos, ang kanyang pangtanim din, styro din. Ito yung mga styro na ginagamit sa mga ano, ay tawag dito tuna box. Sa mga ano, tuna, sa mga tuna. Yan, yun nabibili yan. Ngayon, magpapainit tayo ng, ang ginamit ko is sa panghina. Na nakaganto ako. Gagawa ako ng 100 cups. 100 cups. Ilagay natin muna dito. Yan, pakikita ko sa inyo. Ito ang buto niya. Ayan, buto niya. Ayan. Kita niyo. Ayan ang buto niya. Maliliit. Maliit pa yata sa, ayan. Kikita niyo. Maliit pa yan sa buto ng paminta. Okay guys, nalagyan ko na siya lahat dito. Nabutasan ko na ngayon. Ito yung sinasabing coco peat na ano siya ng ano ng nyog. Ang tawag doon yung pinaka bunot ng nyog. Yan. Ito ang ginagawang pinakalupa ng coco peat. Tapos lalagyan na natin yan. 100 cups ang ilalagay natin.
Ayan guys, nalagyan ko na siya ng coco peat. Kailangan hindi masyadong punong-puno. Ngayon, lalagyan natin siya ng buto. Buto. Ingat tayo sa buto, sayang. Mahal ng buto. Sana eh tama sa 100 to kasi minsan kulang sila sa 100. Lalagay na natin isa-isa. Guys, didiligan na natin siya. Ayan. Kailangan nyo pandilig nyo, manipis lang yung tubig. Manipis lang to, ito, manipis lang. Manipis lang ang daloy ng tubig niya. Para yung buto hindi masyadong masira do sa lagayan. Ayan. Pagkadilig natin, lalagyan na natin siya ng tubig. Yung coco peat, yung tawag dito, yung kanyang tuna box, lalagyan na natin siya ng kaunting tubig. Yan, nalagyan na natin siya ng tubig. Kailangan hindi siya naliliwanagan muna. Tatakpan natin siya ng 24 hours. Tinakpan ko na siya. Tinakpan ko na siya nito. Kasi wala na akong ganito, nahiram kasi. Tapos may nakatanim pa doon yung iba. Anim lang naman yung tuna box ko. Ito na tinakip ko, tsaka to. Basta hindi siya nasisinaga ng liwanag. Para pumutok yung buto niya, mag-sprout siya. Kaya alam, titingnan natin bukas. May kaunti na siyang, puputok yung buto niya hanggang sa lilitaw na yung dahon niya. Mga 2-3 days makikita na natin. Pero sa ngayon, kailangan to takpan muna siya. Ano bang oras na? Alas 10 na yata. Bukas ng alas 10, titignan natin to. Kung may pumutok na yung buto niya. Kailangan pag pumutok yun ng 24 hours, tatanggalin na natin yung takip niya. Tapos hayaan na natin siyang nakabukas, pero hindi pa pwedeng paarawan. Yan. Pero didilig-diligan siya. Pag nabuksan na natin ito bukas, pwede na siyang diligan. Pero hindi pa siya pwedeng paarawan. Kaya ganyan muna siya. Yan. Mabusisi ang pagtatanim ng lettuce. Pero pag gusto niyo yung ginagawa niyo, tiyaga-tiyaga, kaya niyo magtiyaga, Mahal niyo yung ginagawa niyo, makakatubo kayo niyan. Tsaka, hindi kayo mapapagod, hindi kayo tatamarin. Pag gusto niyo yung ginagawa niyo, at gusto niyo magkaroon ng lettuce na hindi na kayo kailangan bumili sa palengke, napakamahal niyan. Pwede kayo magtanim sa bahay kahit ilang piraso lang, pambahay lang. Kayang-kaya niyo yan. Mabusisi nga lang siya, marami siyang kaek-ekan. Mahirap magtanim ng lettuce, pero pag gusto niyo, makakagawa kayo niyan. Kung gusto niyo magtanim niya, magtingin kayo sa YouTube. Mas maraming tutorial sa YouTube. Makakatanim kayo niyan. Okay guys, bukas ulit. Okay, hanggang dyan na lang uli. Bukas na uli.